Kayong lima, laya na!
Paano si Basilio?
Wala siyang tagapagtanggol at pantubos, kaya dito muna siya.
Kaibigan ko siya. Di ako lalaya kung di ko siya kasama.
Sige na, Isagani. Umalis na kayo. Kaya ko na ang aking sarili.
Mag-iingat ka, Basilio.
Paano ba yan? Ikaw na lamang ang natitira.
Sa iyo na ibubuhos ang lahat ng mga parusa.
At wala nang sasakit pa sa kapurusahang malaman mo ang iyong kapitan ay patay na.
Sumalangit nawa ang kaluluwa ni Huli.
Mga hayop! Pinatay niyo si Huli, mga demonyo kayo!
Lapastangan!
Lapastangan!
Huli! Huli!
Paulita! Paulita! Mahal ko! Kamusta ka na?
Anong mahal ko? Huwag mo na nga siyang hawakan. Wala na kayong ugnayan ni Paulita. Hindi ka na niya mahal.
Huwag kang mangialam!
Isagani? Ano ba? Bakit mo sinasaktan si Juanito?
Ngunit sinasabi niyang hindi mo na raw ako mahal. Totoo ba yon? Sabihin mo hindi ito totoo! Sabihin mo!
Bakit ka ba nanggugulo rito? Wala na tayong ugnayan. Nagkamali pala ako na ikaw ay ibigin. Naibigin ang isang bilanggong katulad mo.
Paulita, sana maintindihan mo naman ako. Para sa bayan ang aking ginagawa.
Ayokong maging bahagi ng buhay ng isang taong hangal. Isa pa, mas matimbang sa akin si Juanito. Masayahin, maliksi, may dugong Kastila at anak ng isang mayaman. Eh ikaw, ano ang iyong maipagmamalaki? Isa ka lamang hamak na probinsyano at Indio.
Ano bang nangyayari sa'yo, Paulita?
Huwag mo na akong pakialaman, Isagani. Ikakasal na kami ni Juanito.
Oh, narinig mo na? Ikakasal na kami ni Paulita. Wala na kayong ugnayan, kaya umalis ka na.
Paulita, sabihin mo mali ang lalaking to! Nangako tayo sa isa't isa!
Kung ayaw mong umalis, kami ang aalis. Juanito, tayo na.
Paulita! Paulita!